Gayunpaman, si Jian Wumeng, na ang katawan ay inalihan ng magic bead, ay ngumisi at nagtanong kung kailangan niya ang mga ito, mga walang kwentang tao, upang palitan ang Forget Immortal Sect bilang kanyang sustansya. Inangat niya ang Soul Devouring Bead at lumipad sa ere, at ang buong sekta ay nabalot ng magic bead sa isang iglap. Lahat ng mga disipulo ng sekta ay hindi kumikilos sa ilalim ng magic light, at sa isang iglap, lahat ng mga disipulo ay napatay sa pamamagitan ng pagsipsip ng kanilang kaluluwa. Sa sandaling ito, mas lalong lumaki ang Soul Devouring Bead, at si Jian Wumeng, sa ilalim ng basbas ng magic bead, ay patuloy na umaakyat sa kanyang antas. Sa lalong madaling panahon ay naabot niya ang antas ng King Realm Second Grade. Si Luo Qingchen at ang Black Thunder Bull Python, na hindi kalayuan, ay nagulat na makita ang eksenang ito. Nagtaka sila kung sinisira ng Divine Sword Sect ang kanilang sarili. Pagkatapos ay nakarinig sila ng ingay sa likod ng toro. Hindi nakakagulat na ang maliit na Forget Immortal Sect ay naglakas loob na maglunsad ng kontra-atake. Lumabas na mayroong isang mutated na Black Thunder Bull Python at maging ang maalamat na Tairiang Shen Body. Ito ay kawili-wili. Sa pagkakita sa sitwasyong ito, nagulat ang maliit na itim. Ang dalawang taong ito ay lumabas na mga demonyo. Mahirap patayin ang mga demonyo na mahusay gumamit ng itim na enerhiya, at pinapabuti nila ang kanilang paglinang sa pamamagitan ng pagpapakain sa mga tao at hayop. Ngunit hindi ba nawasak ang mga demonyo ng mga tao daan-daang libong taon na ang nakalipas? Bakit nagaganap ngayon ang muling pag-alab sa maliit na sword sect na ito? Agad na nagpadala ng mensahe si Luo Qingchen sa maliit na itim. Hawakan ko ang isang demonyo, mabilis mong patayin ang isa pa. Alam ni Luo Qingchen na hindi siya ang kanilang katapat. Iyon ay isang King Realm Succubus. Ngunit nagpasya siyang lumaban hanggang kamatayan. Sa sandaling sumulong siya, ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang isagawa ang kanyang pinakamakapangyarihang galaw, ang Burning Sky Flame Slash. Sa isang saksak, nawalan ng lahat ng pagtutol ang succubus. At sa sandaling iyon, nagkunwari ang Black Thunder Python na tinamaan ng kalaban. Sa sandali ng kanyang pagmamalaki, agad niyang ibinalot ang kanyang buntot sa kalaban. Pagkatapos, sa kalangitan, nagtipon siya ng malaking kidlat at tinamaan ito. Akala ng dalawa na nagtagumpay ang kanilang plano. Ngunit sa susunod na segundo, lumitaw ang succubus ng walang pinsala, lumilipad mula sa mga apoy.
Kahanga-hanga na ang isang tao sa Nourish Spirit Realm ay makapaglabas ng ganoong lakas. Ngunit sa kasamaang palad, ang agwat sa kaharian ay hindi madaling tawiran. Samantala, malupit na pinunit ng Power Demon ang buntot ng Black Thunder Python. Maging ang ganoong hindi matitinag na depensa ay agad na nasira. Habang malapit nang magbigay ng pangwakas na suntok ang dalawang demonyo, biglang pinatumba sila ng dalawang energy blades. Pagkatapos ay pinatay ng misteryosong pares ang dalawang demonyo. Agad na sumugod si Luo Qingchen upang magpahayag ng kanyang pasasalamat at inalok sila ng Jade Spring Divine Brew bilang tanda ng pasasalamat. Ngunit ang misteryosong magkapatid ay hindi man lang tumingin dito, sinasabing hindi sila interesado sa ganoong vulgar na bagay. Sila ay nagmula sa malayo upang kunin ang pambansang kayamanan, ang Soul-Eating Orb. At ang bagay tungkol sa mga demonyo ay hindi isang bagay na dapat panghimasukan ng maliliit na sekta tulad ng sa kanila. Sa susunod, dapat nilang tandaan na tumakbo ng malayo hanggat kaya nila. Ngunit sa sandaling ito, matagumpay na nirepina ng Element Demon ang Soul-Eating Orb. Pagkalipas ng 100,000 taon, ang Half-Step Emperor Realm Element Demon ay sa wakas muling lumitaw sa mundo. Sa harap ng walang hadlang na Element Demon, hindi natakot ang mga Demon Hunter. Ano ang magagawa ng isang Half-Step Emperor? Sinumang maglakas loob na magnakaw sa kanilang pambansang kayamanan, ang Soul-Eating Orb, ay kailangang mamatay. Napagtanto rin ng Black Thunder Python kung ano ang nangyayari. Ito ay mga Demon Hunter, hindi lamang may dugo ng demonyo, kundi may kakayahan ding gamitin ang kapangyarihan ng mga demonyo. Isinilang na may kakayahang harapin ang angkan ng demonyo ng higit sa sariling antas. Ang labanan upang puksain ang angkan ng demonyo 100,000 taon na ang nakalipas. Malaki ang naiambag ng kanilang mga ninuno. Ngunit bago pa sila matapos magsalita, agad na pinatumba ang dalawang Demon Slayer. Hindi nila kayang basagin ang hadlang ng Element Demon. Lumabas na pagkatapos nilang pinipino ang Soul Devouring Bead, naging proteksyon na kayamanan ito na may mga batas ng langit at lupa. Hindi lamang ito maaaring gamitin para sa pagkakulong kundi para din sa depensa. Dahil dito, hindi na siya natatakot sa anumang pag-atake. Sa pagkarinig nito, natakot ang mga Demon Slayer. Ito pala ay ang mga batas ng langit at lupa. Ito ay isang bagay na hindi nila kayang harapin sa kanilang antas. Agad silang naghanda na tumakas. Ngunit sa sandaling ito, nabalot na ng orihinal na demonyo ang buong kontinente gamit ang Soul Devouring Bead. Dalawang King Realm Demon Slayer, isang mutated na Black Thunderbull Python, isang Emperor Rank Battle Garb, kasama ang daan-daang disipulo ng Forget Immortal Sect, lahat ay naging aking sustansya.
Sa sandaling ito, si Luo Qingchen ay puno ng pagsisisi. Hindi niya dapat pinangunahan ang lahat ng disipulo ng sekta na lumaban. Ngayon, kaya niya nalang panoorin habang dahan-dahang sinisipsip ang kanyang paglinang. Sa sandaling iyon, biglang nagkaroon ng malakas na ingay sa langit. Kumusta kayong lahat, aking mga junior? Isang malaking vortex ang biglang lumitaw sa langit, na sinundan ng isang higanting makulay na braso na bumababa mula sa langit. Agad na nakilala ng Black Thunderbolt Python na dumating na ang kanyang master. Ang orihinal na demonyo ay nanginginig din sa takot. Upang makapaglabas ng kapangyarihan ng mga batas ng langit at lupa ng walang tulong panlabas, ang taong ito ay hindi bababa sa itaas ng Emperor Realm. Ito ay isang maliit na lugar kung saan ang King Realm ay maaaring magpanggap na hari. Bakit lumilitaw dito ang isang Emperor Realm expert, at nagpapanggap pa ring patriarka ng Forget Immortal Sect? Sa puntong ito, ngumiti si Chen Xuan at sinabing, ang patriarka ay narito lamang upang bumati. Hindi upang iligtas kayo, oh. Tinanong din ni Chen Xuan ang sistema tungkol sa isang bagay. Kaka-shake hands ko lang sa aking junior, huwag mo itong ituring na paggawa ng galaw. Walang imek ang sistema. Sa sandaling sinabi ito, nakahinga ng maluwag si Yuan Mo. Inakala niya na ang ganitong antas ng makapangyarihang nilalang ay tiningnan na ang buhay at kamatayan, at marahil ay walang interes sa mga batas ng buhay at kamatayan. Pagkatapos, magalang na sinabi ni Chen Xuan, ang paraan ng pagbati natin sa aming lugar ay ang pagkamay. Habang tuliro pa ang Element Demon, isang malaking palad ang umatake mula sa langit. Teka, bakit nila kinamayan ang kanilang junior at lumapit sa akin? Sa wakas ay napagtanto ng Element Demon na siya ang target. Ayaw ng Element Demon na mawala na lang ng ganito. Inalihan niya ang katawan ng Divine Sword Sect Sect Master pagkatapos magtiis ng 1,000 taon, at inabot siya ng 10,000 taon upang pinuhin ang Soul Devouring Pearl. Bakit niya nakatagpo ang ganoong makapangyarihang nilalang sa sandaling lumitaw siya sa mundo pagkatapos magtago ng matagal? Determined ba ang langit na sirain ang kanyang lahi ng demonyo? Kung digmaan, hayaan. Ang dugo ng lahi ng demonyo ay ganap na naaktibo, ang dugo ng Soul Devouring Pearl ay ganap na naaktibo, at ang Heavenly Sword Battle Garb ay ganap na naaktibo. Sa huli, kalahating hakbang lamang siya mula sa Emperor Realm. Bilang pinakamalakas na kumpletong anyo ng lahi ng demonyo, ganap na nakabukas ang firepower ng Element Demon. Sumasabog siya sa kumpiyansa, halika at lumaban. Maging ang Jade Emperor ay hindi na ako kayang patayin ngayon. Sa sandaling ito, ako na ang pinakamataas sa kontinenteng ito. Ngunit bago pa matapos ang pagmamalaki ng Element Demon, pinalipad siya ni Chen Xuan sa pamamagitan ng isang palad, na nagpadala sa kanya ng libu-libong metro.
Halos hatiin sa dalawa ang buong kontinente. Ngumisi si Chen Zuan at sinabing, "Ako, si Zuan Heaven Emperor, ay namuhay sa pag-iisa sa mundong ito sa loob ng 10,000 taon, at tila nakalimutan na ako ng lahat ngayon. Kung titingnan mo ang kasaysayan ng Hongmeng Continent 10,000 taon na ang nakalipas, makikita mo na ang bawat pahina ay nakasulat ng mga salitang Xuan Heaven Emperor is invincible. At ang pinakadakilang katangian ni Xuan Heaven Emperor ay ang pagprotekta sa kanyang sarili." Bilang magkapatid na Demon Hunter, agad silang natigilan. Sino ba talaga ito? Maging ang kanilang Haoyu Kingdom ay magiging parang langgam sa harap ng ganoong top level na powerhouse. Nagpasya ang patriarka na magpatuloy na maging isang inasnan na isda. Susunod, dapat kayong lahat ay mag-aral ng mabuti at umunlad araw-araw. Sa sandaling ito, ipinagpaalam ng mas nakababatang henerasyon ang kanilang sarili sa patriarka sa isang mayabang na paraan. Ang mga magkapatid na Xiao ay may awkward na tingin sa kanilang mga mukha. Ilang sandali lang ang nakakaraan, tila pinag-uusapan nila ang mga ito. Maliit na sekta, huwag makialam sa negosyo ng iba. Sino ang mag-aakala na ang kanilang patriarka ay ganoong kasikat? Paano kung magbigay tayo ng regalo upang makakuha ng pabor? Pagkatapos, pinigilan nila si Luo Qingchen. Ito ang Starfall Map ng ating Haoyu Kingdom, pakisuyong tanggapin ito bilang tanda ng pasasalamat sa pagligtas sa patriarka. Nagulat ang biglaang regalo kay Luo Qingchen. Ito ay isang mapa ng kayamanan na nagtatala ng lokasyon ng isang makapangyarihang nahulog na kayamanan, hindi ko matatanggap ang ganoong mahalagang regalo. Gayunpaman, inakala ng mga magkapatid na Xiao na minamaliit sila at agad na lumuhod, handang labanan siya hanggang sa huli. Ayaw ni Luo Qingchen na tanggapin ang regalo pagkatapos ng kanilang paulit-ulit na pagpilit. Bigla, naramdaman ni Luo Qingchen ang isang pakiramdam ng misyon. Ngayon na ang arch-enemy na Divine Sword Sect ay naging mga guho at ang Forget Immortal Sect ay natagpuan ang pananampalataya nito, oras na upang muling itayo ang Forget Immortal Sect. Nalutas na ang krisis ng Forget Immortal Sect, at tinulungan ng patriarka ang mas nakababatang henerasyon na lutasin ang krisis ng sekta. Ang unang pagsubok ay natapos na, at isang direktang gantimpala ng 10,000 taon ng kapangyarihan ang ibinibigay. Ang kaharian ni Chen Zuan ay umabot din sa Emperor Realm Tier 3. Nakasaad sa prompt ng sistema na ang susunod na misyon ay may kaugnayan sa nanghihimasok sa Nine Deaths and One Life Realm. Kailangan ng host na maghanap ng mga pahiwatig sa kanilang sarili. Sa ganoong kaaya-ayang gantimpala, inaasahan ni Chen Zuan ang susunod na misyon.
Kasabay nito, biglang may matandang lalaki ang bumisita sa Nine Deaths and One Life Realm. Ang taong ito ay pinangalan ng Jade Face Venerable Wen Baiyu. Sa tuktok ng King Realm, inakala niya na siya ay hindi matatalo, at ang mababangis na hayop dito ay gumalang sa kanya ng husto. Ngayon na papalapit na ang kanyang buhay, naghahanda siyang humanap ng isang magandang lupain upang ilibing ang kanyang sarili. Paano niya malalaman kung sino ang tunay na may-ari ng lugar na ito? Bigla, nagkaroon ng malakas na ingay sa langit, at lumitaw si Chen Zuan sa isang nagniningning na paraan. Pagkakita nito, si Wen Baiyu, ng King Realm, ay hindi napigil ang lumuhad sa lupa. Tinanong siya ni Chen Zuan, paano mo naglakas loob na lumusob sa aking Nine Deaths and One Life Realm? Kusa kang kikilos o ako ang gagawa? Di inaasahan, biglang nagtuwid ng likod si Wen Baiyu at sinabing, ako, si Jade Face Venerable, ay kilala sa buong mundo. Maaaring mayroon kang ilang maling pagkaunawa tungkol sa akin. Ngunit sa susunod na segundo, lumuhad siya muli sa lupa. Sa isang tingin, nakita niya ang tunay na lakas ni Chen Zuan. Naisip ni Chen Zuan, dahil sinasabi ng sistema na ang susunod na gawain ay may kaugnayan sa taong ito, itatanong ko kung mayroong anumang pahiwatig sa gawain. Pagkatapos ay tinanong niya, may nakita ka na bang bumababang puwersa ng sekta o mga inapo ng pamilyang Chen? Tapat na sinabi ni Jade Face Venerable na 10 taon na ang nakakaraan, tinuruan niya ang dalawang natatanging kabataan na nagngangalang Chen sa silangang bahagi ng Hongmeng Continent. Ang isa sa kanila ay may pambihirang talento at mabilis na umunlad, habang ang isa ay ganap na walang kwenta, sa kabila ng pagkakaroon ng likas na Thunderlight Body. Bagamat ibinahagi niya ang kanyang kaalaman sa huli, wala itong silbi. Ipinagpatuloy ni Jade Face Venerable, sa loob ng libu-libong taon ko sa mundong ito, natuklasan ko na ang mga babae na nagngangalang Chen ay karaniwang may talento, habang ang mga lalaki na nagngangalang Chen ay halos walang kwenta. Sa pagkarinig nito, namula si Chen Zuan at sinabing, ako ay nagngangalang Chen.